Itong video na to para sa mga gustong magyosi pero ayaw nung amoy mabaho. Try nyo yung IQOS. So ayan yung store nila sa may Robinsons Galleria. Ang daming pagpipilian dyan, guys. Ang gaganda nga ng kulay. Ayan o, may black, may green. Ayan, ito. Eh, yan yung pinaka nagustuhan kong kulay. Meron din pula. Pag nga pala pumunta ka sa store nila, pwede mong i-try. Libre yon. Pwede kang mamili rin ng gusto mong flavor. Kasi ayan yung mga pagpipilian yung sigarilyo. Para siyang Marlboro Red, Blue, tsaka Marlboro Menthol na green. Ayan yung pinaka-box no IQOS Iluma 1.